Ang ilang mga mambabatas nag-aalala na dahil sa mga problemang nagsulputan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ang report mula kay Luisa Erispe.
Pasilip-silip, paamoy-amoy, at para bang walang kinatatakutan ang dagang ito habang kampanteng tumatawid sa may kisame ng International Departure Gate 102 ng NAIA Terminal 3. Kasing laki ito ng kamay ng tao. Pero ni hindi namalayan ng karamihan sa mga pasahero na may daga na palang pagala-gala sa kanilang ulunan. Ang ilang biyahero, natutulog pa. Kuha ito ng netizen na si Cadmiel Jared Pabelan o Curb na naghihintay sa terminal.
Gate 102. Biglang nagsigawan yung mga tao sa unahan namin na nakaupo. And then they're pointing out sa direction ng window. And then pagtingin namin dun sa taas ng lighting fixtures, merong daga na sumilip. May kalakihan, hindi lang siya bubuwit, right? <laughs> Based from the video, nakita nga natin nung parang nagtitiptoe siya, medyo mahaba yung leg. So, it's fairly decent size. Kamukha niya yung mga nasa kanal. So, I don't know if baka may issue sa pipeline ng airport papunta sa drainage. Maybe dun siya nanggaling. And then, fairly healthy yung daga.
Matatandaang kakatapos lang ng damage control ng pamunuan ng NAIA sa isyu ng surot o bed bugs na nakita sa mga upuan sa Terminal 3. Nag-viral pa ito sa social media matapos makagat ang isang pasahero. Bukod tuloy sa sari-saring reaksyon ng mga netizen, nagsalita na rin ang ilang mambabatas kaugnay sa issue. Sabi ni OFW Party List Representative Marisa Magsino, nakakabahala na ang ganitong sitwasyon sa paliparan na nagdudulot ng masamang karanasan sa mga biyahero. Dagdag pa niya, kung isasama pa ang problema ng congestion sa loob ng airport at mabigat na trapiko sa labas nito, hindi lang ito abala sa mga Pilipino, kundi makakasira sa imahe ng bansa. Kung si Senator Grace Poe naman ang tatanungin, hindi lang sa Pilipinas nagkakaroon ng ganitong problema. Pero sana maging standard procedure na ang paglilinis sa NAIA. Si Senator JV Ejercito naman, naniniwalang sa magiging bagong pamunuan ng NAIA, mas maayos na ang pamamalakad sa mga terminal.
I'm hoping that with the privatization of NAIA, ako naman, hindi naman sa maano ako, <laughs> sumisipsip ako, pero pag si Ramon ang kasi pumasok, visionary yan, and he gets things done, I think he will make sure that there will be considerable improvement.
Sabi ng pest control ng NAIA, sa ngayon, iniimbestigahan na nila kung paano nakakalusot sa loob ang mga daga. Ongoing na rin ang kanilang inspeksyon.
Yung mga entry point, yun po yung naging nagko-cause ng bouncing back, pwede na po siyang maging entry point. Usually, ang ginagawa lang naman po natin sa daga is trapping, Trapping dun sa mga area na hindi naman siya visible dun sa pasahero, beating para sa mga sa drainage, especially dun sa mga sa tapunan ng basura.
Sa naging issue naman ng surot, kapansin-pansing inuupuan na ulit ng mga pasahero ang mga bakal na upuan sa terminal. Pero may panawagan ng mga pasahero sa pamunuan ng NAIA.
Dapat may nagsusupervise lagi, weekly, o kaya para linis lagi. Every other day o either once a week, i-spray sila.
Kailangan talaga maglinis kasi para din naman sa atin yun eh. Kailangan talaga na tutukan ba. Kung ganitong nangyari na ano na, yun, tutukan na lang talagang maglinis dito para kawawa naman yung iba.
Siniguro naman ng Manila International Airport Authority na ginagawa nila ang lahat para hindi na maulit ang mga insidente. Round the clock rin umano ang paglilinis ng kanilang housekeeping at maintenance personnel sa mga pasilidad na ginagamit ng mga biyahero. Itinanggi rin ng MIAA na nagkaroon ng kapabayaan sa kanilang panig.
These things happen, no? Pero hindi po naman siguro tama sabihin na kami ay nagpabaya because we cannot afford to do that dahil kami po ay merong pangakong binitawan sa ating mga pasahero that we will make sure that their travel will be pleasant, no? At habang sila ay nasa loob ng paliparan.
Dagdag pa ng MIA, magkakaroon sila ng pulong kaugnay sa issue kasama ang kanilang service providers.
I-revisit yung ating mga kontrata with them and make sure na yung mga commitments that they promised to do dun sa kontrata nila are being done. At baka meron din pong mga kailangan din i-enhance as far as their procedures are concerned. So ito po ay magiging exchange of ideas, discussion, para po masigurado na lahat po ng mga possible na improvement areas can be developed.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.